DearTropa, Ako si Vilma, sixty-five years old, na siyempre senior pero beauty pa rin. May apat akong anak at okay pa naman mister ko, seventy years old naman siya. Magkasama pa rin kami. Ang aking mga anak, napatapos ko naman ang pag-aaral noon, ako ay may maayos pang negosyo. Ito ang buy and sell. Kaya lang, di naman natin masasabi na kahit nakatapos ng pag-aaral, magiging successful ang buhay. Minsan nahihirapan mag-work, minsan kasyang-kasya lang para sa pamilya at maswerte naman kung natagpuan ang maayos na hanap buhay. Sa ngayon, ang kinabubuhay naming mag-asawa ay umaasa kami sa mga natitirang pautang na buwan-buwan may koleksyon na tubo. Pero marami na rin ang di nakakatupad ng pagbabayad, kayang unti-unting nauubos ang puhunan. Humihina ang aking negosyong buy and sell na kung ano-ano dahil sa dami na rin kompetensya na siyang binuhay ko sa aking mga anak at napag-aral ko sila sa hanap buhay ko na yon kasama ang aking asawa. Wala akong naipamana sa mga anak ko, kundi ang mapagtapos ko sila ng pag-aaral at may sarili naman kami na bahay. Yung dalawa kong anak may sarili na ding pamilya at sakto lang naman ang pamumuhay, nakakaraos kasama ng kanilang mga anak. At ang dalawa naman may trabaho, sakto lang din sa sarili nila pero nangangarap na umasenso pagdating ng araw. Sa ngayon, sa sobrang taas ng, bil- ng bilihin, kahirap pala. Ngayon mo naiisip na di ka nakakapag-ipon noong batang-bata ka pa. Noon, naranasan ko din maging buhay mayaman. Noon, sobra-sobra ang kinikita ko. Di ko naisip mag-save pagtanda namin ng asawa ko. Ganito pala, wala ka nang makakasama sa mga anak mo pagtanda mo. Nandoon yung takot na paano pag di mo na kaya maghanap buhay para sa inyong mag-asawa. Paano kung magkasakit na kayo? Sino ang mag-aalaga sa inyo? Kapag nawawalan ako ng pera, ang hirap-hirap para manghingi sa anak, lalo at alam mong sapat-sapat lamang sa kanila ang kinikita nila, lalo na ang mga may pamilya na. Ang hirap pala ng nagiging emotional ka kapag nagpaparamdam ka sa anak mo na kailangan mo ng pera dahil sa may maintenance ka. Saan ka kukuha ng pambili mo? Minsan nga, mas ginugusto mo na manghingi sa kaibigan mo, pero di naman lagi ganon. Ngayon mo naisip, kahirap pala pag senior ka na, dami mong kinakatakutan.
Pero kailangan maging matatag, kailangan mo pa ring mabuhay. Sabi nga, hanggat kaya mo, patuloy ka pa rin at mag-enjoy pa, mag-enjoy pa daw hanggat malakas. Tama nga, mag-enjoy hanggat kaya pa kung may extra ka na pera na panggastos. Paano kung wala na? Yun lang ang kaya mo, yun lang talaga. Relate po ba kayo? Kaya ang masasabi ko, mag-ipon para sa pagtanda mo, para ma-enjoy ang buhay at alagaan para di sakit ang pinag-iipunan mo, kundi ang kaligayahan mo pagtanda mo. Simple lang ang buhay, masarap mamuhay ng simple. Salamat po ang inyong senior citizen, si Nanay Vilma.
Wow, ang galing naman ni ah, Nanay ah, Lola Vilma.
Ayun.
Yes.
So, ano siya, no? Parang inspirations sa atin, yung kanyang, ah, oo.
Oo, tama.
Yan.
Matatag. Pero ano, may lesson.
Kaya, take
Ito yon ating ah, kapupulutan ng lesson doon sa kanyang experience.
ang ating thought for the day.
Oo. Ang thought for today, pasok na ba yon talaga? At yan!
<laughs>
Nanay Vilma, ato na yung ating thought for today. Nawa nakikinig ka. Subukan mong maging matapang sa mga bagay na mahina ka. O, di ba? Saan pa tayo mahina? Kung minsan, mahina tayo doon sa kahinaan. Ano bang kahinaan natin kung minsan? Siyempre, kung ano yung problema mo na siyang ah, tumitimo sa iyong puso, yun yung ah, doon ka nangihina eh. Kaya kailangan lang maging malakas ka pa nga. Tama si nanay. Kasi sabi nga niya, mag-enjoy. Enjoy na lang natin yung ating life.
Mm.